Na-hulicam sa Makati ang panibagong away kalsada sangkot ang isang pulis. Bumunot ng baril at sinaktan pa umano ng Pulis-Pasay ang nakaalitan niyang rider na nagpakilala namang retired army personnel.
Nirelieve na sa pwesto ang pulis na pa-report na raw sa kanyang duty nang mahuli ka manggulo.
Sinibak na rin sa pwesto ang substation commander ng Makati City Police dahil sa pagiging maluwag umano nito sa imbestigasyon. Nakatutok si Cedric Castillo.
Matapos mag-viral sa social media ang paglalabas at pagkakasa ng baril ng isang dating pulis sa harap ng isang nakagiriang siklista sa Quezon City. Viral naman ngayon ang videong ito nakuha naman sa Makati kung saan makikitang kinukubabawan ng isang lalaking nakaputing t-shirt ang isang rider na naka-helmet habang pinipuwersa ng lalaking nakaputi ang kanyang tuhod at binti sa rider. Makikita sa kanan niyang kamay ang isang baril. Makikita rin na tila may kinuha ang kaliwa niyang kamay sa tagiliran ng nakahigang kaalitan. Ayon mismo sa Pasay City Police, tauhan nila ang lalaking nakaputi na nasa Makati raw noon at pareport pa lang sa duty. Kinilala siyang si Police Staff Sergeant Marson Dolipas. Nagsimula raw ang lahat sa gitgitan sa kalsada.
Papasok po siya sa Arnaiz Substation under po ng Pasay. Nang bigla na lang siyang ikat ng isang motorcycle rider. Ngayon, nung kinat siya, siyempre hinabol niya and para malaman na mali yung ginawa ng rider at kamuntik kasi siyang mabangga.
Ayon pa sa pulisya, may dala rin daw baril ang nakaalitan ni Dolipas.
Habang kinokonfronte, nag-dirty finger pa ito at minura siya. At ang ano pa rito, eh, akmang bubunutan siya ng baril. Kaya ang ginawa ng pulis natin, may presence of mind, di nakma yung kamay nito at nung ano, eh, nagpambuno na sila. Ngayon, para maprotektahan niya yung kanyang sarili.
Ang rider na naka-helmet sa video, kinilalang si Angelito Rencio, na nagpakilala raw bilang isang retired Army Intelligence personnel. Nagpakita raw ito ng ID habang nasa Makati Police Substation 3 at nakiusap di umanong makauwi para kunin ang papeles ng kanyang baril, bagay na pinagbigyan naman daw ng mga pulis. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng pulis na si Dolipas at di umano'y retired army na si Rencio. Pero ayon sa NCRPO, nirelieve muna sa pwesto si Dolipas at inilipat sa Admin Holding Unit ng Pasay City Police habang iniimbestigahan ng Makati Police ang kanyang bersyon ng mga pangyayari.
Kung totoo rin yung sinabi niya, nakita niya ang baril in plain view, it's the duty of police officer tayo yung tinatawag natin na mala prohibita.
So once na may nakita, eh, ang automatic na kwan dyan is check-in kung anong authority talaga to possess firearms.
Pero si PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. may tanong kung bakit pinayagang makauwi agad si Rencio.
Pwedeng pakawalan kung makita naman na legitimate lahat yung papel. So yun ang gusto natin makita. Pero yun nga, nakita natin isang ID lang na di ko lang maalala, parang it's not convincing for me.
Tinanggal na sa pwesto ang commander ng Makati City Police Substation 3 dahil sa pagpayag na makauwi ang nagpakilalang retired army.
Sila po ay papailan po ng administrative charges. Yung desk officer po for negligence dahil hinayaan niya pong umuwi. At dito naman po si Captain Mabait para po sa command responsibility.
Ayon naman sa Philippine Army, hindi nila tauhan si Rencio.
There seems to be no record. Usually kahit po nag-retire yan, meron po kaming records na pwede namin ma-validate. Yung initial report po natin sa Army Reservist, hindi po siya reservist ng Army. And we do not condone such actions.
Yes, sir.
Bawal po yung ginagawa nila. Makikipagtulungan po ang Philippine Army kung kinakailangan po.
Para sa GMA Integrated News, Cedric Castillo nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 Oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.